Dalawa yung rainbow. So ayan, update sa ating mga alaga. Halos bilang na bilang na lang ang mga alaga natin ngayon. Siyempre meron tayong tatlong Rhode Island Red pa rin. May ganso. Yan, cross ng IMC Money Black Australorp. Hindi ko alam kung nasaan yung ibang ano. So ayan, ito yung mga naka-pre-range na batang pabo. 3 months old sila exactly. Ngayon may mga bumibili pero ito, may nag-inquire, gustong bilhin yung ating pabo pero ang problema, sila yung nasusunod sa presyo na ano, which is hindi maganda. Kasi hindi man tayo baguhan sa pabo at alam naman natin ang presyuhan. May mga ganun talaga na mamimili na halos barating ka na, which is not good para sa atin at hindi ko kailangan na tawag dyan, benta sa kanila o pumayag tayo sa gusto nila kasi ako dati bumibili din. Bumili tayo dati ng pabo na per kilo, 250 per kilo po noon. So kahit medyo kamahalan para sa akin tingin ko, hindi na ako tumawad pa. Ang presyo nga ng babae noon umabot ng 760. So hindi ko na kinuha yung sukli kasi wala namang panukli yung dalawang matanda. Yan ating mga batang pabo. So sa mga nagtatangka na o nagbabalak na baratin ang aking kung anong meron man akong alaga na naka-for sale, wag niyo na hong, wag na po kayong umasa pa kasi hindi ko po ibebenta to ng ganong kababa na presyo. Kasi unang-una, ang pag-aalaga ng pabo ay meron po tayong program na sinusunod dyan. Sa pakain pa lang, mula nung pagkapisa nila sa sisiw, Integra 1000, isang buwan yan, sumunod na buwan, Integra 2000, hanggang nagtatlong buwan sila, Integra 2000 pa rin yan. Ngayon, dahil 3 months na sila eksakto, minsan Integra Bio 2, Integra 2, Integra 3, pinaghahalo natin. Pero ngayon, dahil kaya na nilang tukain yung Bio 3 o Integra 3000, ayun na yung Pinapakain natin din sa kanila tulad ng ating mga breeder, Bio 3. So magastos ang pag-alaga ng pabo, pero syempre diskarte din para kahit paano makatipid kasi hindi rin naman pwede na sila ay ating napapakainin lagi ng feeds. So nagpapakain din tayo ng anong tanim sa paligid tulad nitong ating napir. Napakain na natin yan. Minsan nga yung ating tanim na tawag dyan, yung dahon ng Madre de Agua, pinapakain din natin ating mga batang pabo. Dahon ng kamyas, favorite ng ating mga batang pabo yan. So ayan ay ating pinapakain. Tapos pagdating naman ng every month, nag-isang buwan sila, tayo ay nagpupurga. Ngayon, schedule na naman tayo ng purga. Siguro next week, pupurga na itong apat. Tapos yung ating mga breeder, ganun din. So, hindi pwede na kung anong gusto ng mamimili ay ating ibibigay. Kasi, unang-una, gumagastos din ako. Gumagastos sa lahat ng aspekto, vitamina, pagkain. Tapos, syempre, yung pagod mo pa. Lalo-lalo na kung sila ay nasa stage pa ng pagkapisa. Mula ng pagkapisa, ay talagang grabe ang pag-aalaga natin sa mga yan. Meron pa ang case na naka-incubator yung ating mga pabo. Pag alam natin na parang mahina pa sila, ini-incubate pa natin. Siyempre yung bayad sa kuryente. So, ang pag-aalaga ay maganda. Ang pagbebenta minsan doon nagiging talo. Kasi hindi maiiwasan, pero kailangan iwasan ang mga taong barat. Yan. Na halos kulang na lang, hingin na nila ang iyong alaga. Yan, sa mga gusto pong, oh, <laughs> ngayon, magla-love making na naman sila, magla-love making na naman sila. Oo. Pwede itong dalawang ganso eh. So, sa mga nag-aalaga, ating pong ibenta ng tama ang ating mga alaga. Pwede man silang tumawad kung sa tingin natin, halos matagal na rin silang bumibili sa atin, so bigyan natin discount. Pero yung mga bago, na parang halos hingin na lang, doon tayo umiwas. Hindi ko na nire-reply pa yon kasi unang-una, ayaw ko sa mga taong walang alam sa pag-aalaga. Walang problema kung wala kang alam sa pag-aalaga, pero kung ika'y bibili at gusto mong gusto mo ang isang bagay, at sa tingin mo naman ay yun mura, at sa tingin mo naman kailangan mo mag-alaga ng ganong pabo o heritage chicken, hindi mo kailangan barat-baratin ng sobra-sobra. Brutal to. Uy! So sa mga gusto po na bumili po ng aking pabo, lalo na po yung mga bata, ang aking mga naka-for sale, hindi po ako nagbebenta ngayon ng aking breeder. Yan po ay 500 each.
Ngayon, yan pag yan nasa breeder age na, yan po ay ating binibenta 1,000 sa babae, 1,300 sa lalaki. Ganyan sila mag love making guys. Lagi silang ganyan pag nagpinapatungan ng lalaki yung babae, ganyan. Matindi ang kanilang pagmamahalan. Ang ating si Bonbon, ito ay 2 taon na. Itong anak niya ay halos isang taon at kalahati. Ito ay mag-iisang taon. 8 months pa lang to, 7 months. Ito ay 2 taon na rin. Halos kasing idaran ni Bonbon to. Ito yung anak nila yan. Line breeding ang ginagawa natin dyan. Pero kita nyo naman, quality. Ating IMC Money. So, sa mga gusto po magsimula ng pag-aalaga, alagaan po natin at ibenta ng tama. Huwag na po natin entertainin yung mga taong mahilig lamang barat at hindi nila deserve ang ating mga alaga. Dahil akala nila ang ating pagpapakain at ating program sa pagpapakain ay hinihingi lang natin kung saan saan. Kaya sa mga gustong mag-alaga at sa mga nagbabarat na mag-alaga, hindi nyo po deserve ang aking next na i-reply. Kung magre-reply pa ako sa inyo, eh, hindi ko na po yun kailangan pang gawin kasi unang-una, ayaw na ayaw ko talaga na tinatawaran ang aking mga alaga dahil iba po ang pag-aalaga ko yan sa mga yan, lalo-lalo na kung panahon ng bagyo, isa rin yan. Grabe ang pag-aalaga ko sa ating mga heritage chicken, lalo-lalo na po sa aking pabo kasi sa pabo po talaga ako. O kami ni Mrs. na kahit paano nakakuha ng pagkain, pagdagdag sa tindahan, mabili kung ano yung mga pangangailangan namin. Diyan po kami kumukuha ng extra income. Kaya sa mga gusto na bumili ng aking pabo o mga balak, lalo na yung tumatawad kanina, pasensya na po, hanap na lang po kayo ng mas malapit. Kasi ang pagbibili ng alaga, nandyan yan, kung talagang gusto mo kahit malayo yan, huwag ka na magsasalita pa na ganito ganyan, na kailangan bawasan kasi mamasahe po o magagasolina ka, eh part po yan ng pagbibili na talagang ikaw ay gagastos papunta sa bibilhan mo. Kung dyan pa lang ay ikaw ay hindi, sinasabi mong ganyan, ang mga reason mo na ganyan na malayo, kailangan pa magasolina, eh huwag ka na lang mag-alaga. Kaya maghanap ka ng mas malapit sa area mo. Kung tingin mo eh alanganin ka at alanganin ang pera mo, maghanap ka ng mas malapit kaysa naman yung titipirin mo yung nagbebenta o binabarat mo yung nagbebenta. Kasi ako, mamimili din ako ng mga alaga. Kung ano yung sinabing ganun, okay lang. Kung maka-discount, okay lang. Pero yung halos grabing discount ang gusto mo, ay hindi yon maaari.
Except na lang sa mga matagal ko nang bumalik na dati, tapos bumili, tapos nagkataon pwede namang ibenta, lalo na sa Heritage Chicken, nagdi-discount tayo niyan. Walang naman, tama lang naman, walang problema. Pero sa pabo, kung anong presyo ko sa month, ayun talaga ang masusunod. So ayun lang, naglabas lang tayo ng konting hinanakit at konting update sa ating mga alaga, hinanakit sa mga taong barat. Ayun lang naman. So don't forget to like, share, and subscribe. Kung gusto nyo mag-alaga, mag-ipon para makabili ng maayos. Maraming salamat po.